Laman ng balita na ang website ng House of Representative, Representatives, tuloy, Representatives ay nahack. Puntahan natin muna. Bakit nahack? Paanong nahack? Okay. Di ba ito yung website ng, ay, nakikilama! Ay, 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 nakita kong kabaong, mga ate at kuya, ano ba yun? Ayan, yan, yan ang website ng House of Representatives, Republic of the Philippines, House of Representatives. Yan, di ba? So, kapag tinype nyo po yung kanilang U R L, or magta-type ka, di ba? Triple W dot ganon. So, ang kanilang U R L ay triple W dot congress dot gov dot p h. Kapag ka, ito po. So, tinype ko yan, mga ate at kuya. Na-hack daw. So, mahinang, mahina ang protection ng website ng Kongreso. Sabi nga po ng iba, hinak daw ng maka-V P Sara. Yan, di, kita nyo? Oh, yamot na yamot na sa tambaloslos ang taong bayan. May isa sigurong fans ni V P Sara, may isang fan ni V P Sara na sa sobrang gigil kay Tambaloslos sa kanyang pamimersonal kay V P Sara at saka sa mga magnanakaw dyan sa Kongreso, i-hack ko nga yung website ng ano ng Kongreso para maramdaman nila ang ang lupit ng paghiganti. Magbabayad kayo! Ayan. Lupit ng paghiganti ng taong bayan! Yes. Pang drama sa radyo, di ba? Mm. So, yan nga po yung kanilang U R L. Oh. H T T P S colon slash slash triple W dot congress dot gov dot P H. Yan, nakita nyo yan. <clears throat> So, yung triple W, ano ibig sabihin ng triple W? I-comment nyo sa comment section. Ha? Pa- parang katunog-tunog yan ng bahay ng gagamba, mga ate at kuya. <laughs> Comment nyo sa comment section, ano ibig sabihin ng triple W? Oh. Also, syempre, Congress, yan yung pinakapangalan nila. And then, dot gov. Kaya po dot gov kasi pag-aari ng gobyerno yung website. Okay? Ano ba yan? Oh. Ibig sabihin, government. Dot P H, Government of the Philippines. Ang P H ay uh, abbreviation ng, Pilip- ng Philippines, right? Pag P H, uh, Philippines. Pag U S, di Anemica, parang ganon. Uh, kung ano pang bansa. Kapag K R, Korea, right? Ganon. So on and so forth. Uh, so, ang website na yun, salamat po Ate Rose, Ate Rose Tony Gonzalez and Just Mama Trixie from Canada. Hello, hello. Thank you. So, kapag tinype po natin yung website ng Kongreso, yan, haba, di ba? H T T P S Kinemalatik. Oh, alam ng marami, World Wide Web daw. Oh, thank you so much sa mga bonggang Mawinians. And we will and, and we hit in we hit enter, hmm, enter. Kasi ito kanina eh. O, refresh natin.
Ano ang connection ni Sass dito? Pag-usapan natin yung post ni Sass mamaya. Ang bagal ha? Dami ko naka-open na tab o kaya <laughs> nagbabagal po talaga yung ating internet. Pero so far, kitang-kita nyo naman ang aking alindog, no? Ang tagal mag-buffering. O ayan. The site cannot be reached. Please try your call later. Di ba may ganun, no? Parang narinig sa ano? The subscriber cannot be reached. Yeah. Oh, this site cannot be reached. Please try again later. Yeah. Ah. Kapag inopen mo yung w w w dot congress dot gov dot p h, pag-aari kasi ng gobyerno yung website, kaya dot gov, oh, hindi ma-reach. Diba? So, na-hack. Sabi ng iba, karma. O, di, natikman nyo yung galit ng taong bayan. May isang magaling na hacker na maka, maka V P Sara Duterte siguro. Kasi naglalaban yun, si Tamba tsaka si V P Sara, di ba? Lihim na labanan nito eh. Mm, ayan, di, nakarma kayo. O, kayang-kaya palang isabotage ang inyong website. O, kala nyo napaka-powerful yung mga, kongre- mga kongresista kayo. Hindi. O, isang hacker lang kayo. Pak! The site cannot be reached. But, mga ate at kuya, talaga bang na-hack ang kanilang website? Talaga ba? Okay? Kasi, paano kung na-open ito? O, ayan. Website nila yan. Paano kung nabuksan yan? O, ayan. Gumagana yung pictures nila. Hmm. Scroll, scroll, press releases, blah, blah, blah. O, scroll, scroll. O, yeah, yeah, oh. Meron pa silang mga committee hearings or committee meetings. Ngayon, naka-schedule na October. Nagkaroon sila ng apat na meetings. Na feeling ko, libo-libo, milyon-milyon ang ginastos. Kasi yung kanilang, uh, ano ba yan? Extraordinary expenses, di ba? Ginagastos daw yan sa mga travels or uh, traveling expenses pa pala yun, iba pa yun. Yung, yung kanilang mga extraordinary expenses, ginagastos sa mga meeting, blah, blah, blah. Pang ano daw, pambigay ayuda daw kapag tinatamaan ng, ay, akala ko D S W D kasi ang, akala ko ba D S W D ang may mandate para mamigay ng mga ayuda at relief goods? Bakit ang Kongreso may budget na extraordinary expenses? So, bakit ko na-o-open, mga ate at kuya? Ayun, no? Refresh ko ulit. Uh, tingnan natin na, pindutin ko ulit. Enter. Tingnan natin kung magre-refresh. O, itong kamay ko. Medyo mabagal eh. Nag-ikot-ikot siya ng gayo. Nag-ikot-ikot siya. O, baba akong konti para makita nyo. Sana mag-refresh. Ayan. Nag-ikot-ikot kasi siya doon sa taas ba. Dami kasi naka-open eh. Tingnan natin kung magre-refresh. Kabagal ng ikot-ikot na yun sa taas. Ay! Hindi na na rin ma-reach! Huh! Oh!
Baka dapat akong gumamit ng V P N, no? Ng browser na ano, na hindi matrace-trace thingy. Again. So what I'm doing here right now, mga ate at kuya, na-open ko kanina eh. Tama po si Miss Sass. Kanina na-open, ngayon hindi. Pero kapag tinype nyo talaga yung website ng Kongreso, itong congress dot gov dot p h, pwede, pwede kasing wala yung H T T P S colon slash slash triple W na napaka, di ba, alphabet soup na bonggang-bongga. Pwedeng wala yung type mo lang congress dot gov dot p h, madadala ka dito sa kanilang website. Or yeah, mapupunta ka sa kanilang website. So, ayan. What I did here, mga ate at kuya, is kinuha ko yung kanilang uh, ito, I P address. Itong puro numero, no? Yan, I P ad-, I P address po yan ng Congress. Yan. Yan yung tinype ko. Hindi yung triple W thingy-thingy. Hindi itong mga, yung kanilang U R L talaga. Na-open ko kanina. Ngayon na naman hindi. Pero ang sabi po ni Miss Sass, ano ba talaga? Ito yung video niya. Nasaan ba? Ito yung video niya. Ganon din yung ginawa niya. Sabi ni Miss Sass, teka, pakinggan natin. Sa gitna na siguro to.
L, congress dot gov dot p h, twenty-three fifteen, October fifteen, Sunday. Pareho tayo ng time zone, I'm just in Beijing. Ayan, hack page na naman ng Congress.
Yan daw ang itsura.
So, ayan, makikita mo pag, uh, click mo yan, hindi na naman siya hack.
Balita to, balitang balita to ha, na-hack daw sila.
<laughs>
Yun, kanina, di ba, hacked or hindi ma-reach.
Hindi na naman siya hack. Bakit ganon? Bakit lulubog lilitaw ang hacking?
Ayun, katulad nga po ng ginawa ko kanina, na-open ko and then hindi, di ba? Na-open ko kanina, ngayon hindi na naman. So, talaga bang hacked? Talaga bang nasabotahe sinatamba ng kung sino mang hacker? Kasi laman sila ng balita. Okay, ito po yan. A B S C B N kanina. Look! Sabi, lakas ba? Malakas ba masyado? Look! Sabi ng A B S C B N. The House of Representatives official website has been defaced. Tinanggalan daw ng mukha. Ayun nga po, hindi na ma-reach, di ba? Yan yung kanina in-open ko rin. Mm. Has been defaced with an image of a troll face. Ito, troll. Naku. May, may bigla ako naisip, mga ate at kuya. This Sunday, so kanina. The defacement is claimed to, to have been done by Three Musketeers. O, tapos yung, yung website din ng Department of Health na hack din ng Medusa, Medusaware. Medusa ba yun? Para may kilala tayong Medusa, no? Anong nangyayari sa mga page ng gobyerno?
Anong nangyayari sa kanilang computer system? Sa kanilang uh, I, I T C ba tawag dito? I C T, Internet and Communications Technology. I think so. Uh, Internet and Computer Technology. Anong nangyayari sa I T ng gobyerno? Bakit nahahack? Nabalita yun ah, yung D O H, may, na, di ba? Napasok daw ng virus, Medusaware. Tapos ito naman ngayon yung, ayan ang itsura, oh, troll face. You've been hacked. You've been hacked. Have a nice day. Oh, meme yan eh. Mm. Happy April Fools kahit October pa lang, fix your website hacked by three musketeers, blah, blah, blah. Yun yung message. Ayan. Kapag inopen mo daw, ito ang nakikita mo. Pero nung inopen ko kanina, nakita ko yung mga pictures nila, di ba? Nagawan ko ng paraan na ma-open. So, na-hack bang talaga? Ang sabi ng iba, ay, nakita ko sa comment section. Oh! Confidential funds is waving, waving, yehey. Ah! Di ba ang sabi ng House of Representatives, wala silang confidential funds? So, ang confidential funds kasi magagamit ito for intel, right? Gagamitin sa pagtiktik sa kung sino man na may mga malisyosong plano sa taong bayan, sa mga nakaupo, so on and so forth, di ba? Yung may mga masamang balak, doon gagamitin yung confidential funds. So, hindi kaya pautot lang itong hack para mabigyan din sila ng confidential funds? Actually, may confidential funds ang ano eh. Dinideny lang nila, di ba? Right? Dinideny nila. Pero yung pakikipag-usap ng mga makakaliwa kay Tamba nung nakaraan, gusto ng mga makakaliwa na, di ba, may say sila kung saan ilalaan yung confidential funds ng ano ng Kongreso. Dininay nga ni ano, hindi, open, open, parang ganun, open hall daw yun, lahat nandun daw. Hindi daw yun ano, closed meeting or something, indoor, ano doon, closed door meeting rather. Tinatanggi Tamba, di ba? And also, sabi po ng, I think sa comment section ko nabasa, na kunwari na hack para hindi makita yung ebidensya. Taong bayan na may sabi na hindi ako ah. Isa sa mga netizen na nag-comment. O baka nandito rin, i-scroll ko pa. Dapat yung logo na pinalit, Crocodile Farm na lang, sabi. Malamang malaki kinalaman yan sa issue sa West, oh Diyos ko, West Philippine Sea. Oh. And they say they'll use the money for confidential intel funds. Gagamit kayo ng confidential fund, nahahack kayo. Anong klaseng confidential fund meron kayo? Mm. O nasan daw yung intelligence funds? Pero isa sa mga nag-comment dito, ang sabi ay, kunwari daw lang itong hinak para hindi makita yung ebidensya. I don't know. Or maybe, di ba, nagde-demand si Miss Sass ng full audit. Ah, i-reveal nyo yung ano nyo, yung ginastos nyo? Paano nyo ginastos yung taong bayan? Saan nyo ginastos yung extraordinary, extraordinary expenses na iyan? Bakit kayo merong extraordinary expenses? Bakit kayo may traveling expenses? Anong ipapalusot ng kong-, Kongreso or kahit ng lower house? Hindi namin maiproduce sa inyo yung, uh, yung ni-, dinedemand nyo na, na full audit kasi na-hack kami eh. Ah? Kaya nga sabi kanina ni Sas doon, ano ba talaga, na-hack ba kayo o hindi? Di ba yan sabi niya? Oh. Ito ba yan? Tawa na tawa si Miss Sas eh.
Ano, administrator ng congress dot p h.
Ayan.
Ayun na naman yung hack page niya, oh.
Oh.
Mm. I, I typed congress dot gov dot p h. It's Sunday, October fifteenth, eleven twenty-two.
Anyway, yun yung sabi ni Miss Sas, na lulubog lilitaw daw.
Okay, I'm in Beijing, V P N, I'm in China.
Sa, sa pahuli. Oh.
Pareho tayo ng time zone, twenty-three. Okay, so ang tagal niya mag-refresh.
Na-open, tapos hindi na ma-open.
So, oh, hindi na siya. <laughs> Hindi na siya ulit.
Oh. So, pabago-bago.
twenty-three twenty-five, October fifteenth, Sunday. Guys, what's going on?
Oh.
What are you doing? Hino-hocus-hocus-pocus nyo kami. Can you imagine? Ano ba to, scheduled hacking?
Ayun. Oh.
Guys, are you conducting a scheduled hacking ng House of Representatives?
Kasi kanina na-open ko eh. Tama si Miss Sas.
I-review niyo tong video na to and then earlier videos. It's the same thing. Niloloko tayo ng mga yan. Bye!
Niloloko daw tayo ng, at sabi ni ano ha, ni Miss Sas, niloloko tayo ng House of Representatives. Oh. Ano ba talaga, hinak kayo o hindi? Kasi paminsan-minsan na-open. Na-open ni Sas, na-open ko kanina bago tayo nagsimula. And then bigla na namang hindi ma-open. Ano bang hacker ito? Ano to, tulog? O mamaya i-hack ko ulit, ganun ba yun? O mamaya, oh, tutulog muna ako. Hindi, kakain na ako. Mag, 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 magla-lunch break lang yung hacker. And then hack na ulit. Tapos pag hindi na siya na, <coughs> pagtapos na siya ng kanyang bio break, lunch break, di ba? Dinner break, breakfast break. Pagtapos na siya, hack, uh, hack na ulit. Or gano'n. Pag during break time niya, available? Ano ba talaga? So, may mga natuwa kasi po na, ay, oh, di, nagantihan ang lower house. Pero, alam nyo, aside from, uh, sa tingin kasi ng iba, baka ayaw lang nila magkaroon ng access. Halimbawa, si S A S, magkaroon ng access sa, sa website para makakuha pa ng details na pwedeng ikapahamak ng nasa lower house or House of Representatives. Baka yun ang isa sa reasons.
O, di, hindi nyo ma-access ang website, hindi kayo makakahanap dyan, hindi kayo, hindi kayo makakapag-screenshot, ganyan-ganyan. Or maybe kung manghihingi kayo ng, ng audit report or something, hindi namin maipoprovide kasi na-hack kami. Ang hina naman ng I T ng mga nakaupo ngayon. Ang hina ng I T experts ng Marcos Junior Administration. Right? Kahit yung lower house, ano ba, pabaya? Hindi nyo kayang magkaroon, hindi nyo kayang mag-hire ng, wala kayong I Ts na, wala kayong mga I T dyan, I T experts na updated ang knowledge. Ay, Diyos ko, ang mga teacher nga, di ba, taon-taon may seminar, actually, every month yata, every two months. Kami mga teachers po, hindi pwedeng ang aming alam ay hindi nare-refresh or hindi nadadagdagan. Kaming mga teachers po, nag-aaral din talaga kami. Kaya ang mga teachers lagi may mga pa-seminar, tuwang-tuwa ang mga bata. Ay, absent na naman si ma'am, umattend ng seminar. <laughs> Hindi po kasi pwede na ang alam ng teacher ay luma or obsolete. Kailangan ng mga teachers one step ahead of the students or learners. So bago matutunan ng estudyante, bago namin ituro, uma-attend-attend kami ng seminars. Lalo computer courses or I T, information technology. Ay kung noon ang cellphone natin black and white at may antena, which is matibay, di ba, analog, ngayon ang cellphone natin touchscreen niya, di ba? Pwede mong kausapin eh. Oh, oh, hello cellphone, oh, call my mom, ring ring, oh, ganon. Hello cellphone, panood ako ng video ni Anes, ni um, scandal ni Kineme. Mm. Hello cellphone, patingin ako ng polvoron video. <laughs> Di ba napaka ano, napaka ang bilis mag-advance ng technology and dapat po ganon, sumasabay kami, dapat nga nauuna pa ang mga teachers. What about yung mga empleyado ng lower house or ng kongreso yung tinatawag? Hindi updated kung paano labanan ang mga malware at mga hackers? Baka mamaya ang sweldo ng mga yan, hundreds of thousands, tapos ganyan, nahahack kayo. Nahack bang talaga kayo? Kasi paminsan-minsan na-open ni S A S ang website nyo, na-open ko nga kanina. And baka mamaya mga ate at kuya, manghingi na naman sila ng, yun nga, baka confidential funds or maybe dagdag na pondo para, ah, actually, di ba ganun yan? Di ba naging, naging habit na eh ng gobyernong ito yung mga rebranding, rebranding. Okay naman yung ating, ano ba yun, Wow Philippines, pinalitan ng Love the Philippines, tama ba? So, milyon ang ginagastos dyan sa rebranding eh. Yung logo ng PAGCOR, pinalitan ng mukhang may sungay, ang pangit naman. Hindi naman professionally made yung logo ng PAGCOR, mas maganda pa nga yung luma, pangit lang yung kulay. Yung kulay kasi ng logo ng PAGCOR dati, yung, di ba, yung parang kamay na green na may mga harvest na yellow, green and yellow yung color. Yung PAGCOR ngayon, kulay ni Martin Romualdez ah. Tsaka ni Bongbong Marcos Junior, red and blue, right? Kulay nilang dalawa yan eh. Kulay ng mga Marcos ang red and blue eh.
Oh. So, kapag ganyan may mga rebranding, pagpapalit ng logo at kung ano-ano pa, millions ang gastos. Ngayon, kapag ka nahahack ang isang website or ang computer and lahat na server, kung ano man, baka may mainframe ang House of Representatives, kung nahahack ba, kailangan nila ng bagong computer system. Or maybe, kailangan nilang mag-hire ng mga panibagong I T experts. Milyon na naman ang gagastusin natin dyan, mga ate at kuya. Mahilig sila sa ganyan eh, no? Mahilig gumastos ang gobyerno ngayon. Mahilig din umutang. Mahilig din mag-concert. Diba? Mahilig manood ng car racing sa Singapore. Mahilig maglakwatsa. Mga mambabatas na dapat nandito sa Pilipinas, nasa lower house at gumagawa ng batas. Nagsasubmit ng bill para maging batas. Kasama sa paglalakwatsa ng pusa. Mahilig silang maglakwatsa all over the world. Tapos nangungutang at wala daw budget, di ba? Pero ah, so ano ang paniniwalaan niyo mga ate at kuya, na hack bagang talaga o hindi? Ano na naman ang kanilang pautot? Kasi sabi ni Miss Sass Ginogoyo, pinaglalaruan lang daw tayo. Ay laman na ng balita ng mainstream. Alin baga talaga ang totoo? Mahirap nang paniwalaan ng kung alin ang totoo at hindi ngayon sa, sa administrasyon ngayon. Tama ba? I-comment sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.